So yun guys, ginabi na kami sa Maynila. So dito na kami tutulog sa tita namin sa Pasay. So by the way guys, ngayong gabi ay pupunta kami sa Luneta. So kasama yung mga siblings and cousins and our titas. So yan guys. Kaya nyo akong isama ko kayo sa aming pagmamasyal. Ayan si Utol. Happy daw siya dahil nakasama niya mga are. Yan, diba? May kanya-kanya silang life guys. Yung isa nagbibideo. O, diba? Hmm. May sarili-sarili silang mundo guys. Nagbibideo, yung isa naman nag-hi. Yan. So, ganyan kadami dito. So, alam ko naman na alam ninyo yung Luneta ay maraming tao. So, gusto ko lang isama kayo guys pag gagala namin dito sa Luneta. So, ayan si tita. Binabanas daw siya kaya dala na siya ng pamaypay para hindi siya uh, magmukhang hazard. <laughs> O, diba? Dami niya sinasabi. Naririnig niyo ba guys? You know, kakaldag pa daw siya. Kaso nahuya siya sa mga people. So, yan guys. Gusto ko ipakita sa inyo. Ang ganda ng paul- pakulay nila, no? Paulaw. Pakulay ng kanilang ano, uh, fountain. So, ang motif nila guys, B T S. So, lahat ng kulay ng pito ay nasa fountain guys yun, di ba? White, Suga, Pink, Jin, Fofol, Jungkook. O, yan guys. Ayun, dalawang magjowa nagde-date. Ay, este, magkapatid. So, para sila magjowa guys, di ba? Yung tatlo naman may sariling mundo at saka yung buntis. So, nag-ano sila, nag-uusap sila, nakakaldag sila mamaya. So, yan guys, oh, kulay blue R M. O, di ba? So, andyan lahat ng kulay ni J-Hope, ni Tay-Tay, ni Jimin, Suga, Jungkook, Jin, yan, at R M. So, Sobra lang masaya guys dahil nandini kami na magkakasama. Tagal na rin kasi hindi kami nag- nagkakasama eh. So, actually guys, ako lang talaga mag-isa dyan. Kasi sila may mga sarili nga silang mundo. So, ini-enjoy ko na lang din yung sarili ko. Yan. Nood ng, ng fountain. Kasi nga, ang background music niyan guys is B T S song. So, hindi ko na pinarinig sa inyo guys dahil baka tayo ay makopyright. So, yung mga bata nag-i-enjoy oh. Sana nung bata pa ako, nakarating ako dito. Diba? Para naman eh, na-enjoy ko yung bataan ko. Kaso, malaki na ako dito. Pero okay lang kasi isip bata pa rin naman ako mga kapusa. So, punta tayo sa exciting part guys. Malapit-lapit na rin. So, meron tayong nakuhaan dito na, ayan, diba? Kofo. Kofo! So, sobrang shit nila. Chama chama. Sana all. Mapapasana all ka na lang guys. Sayang nga lang at hindi ko nakuhaan yung pag Dodon Zulueta ni Kuyas kay Ating. Get it girl. So, pasalamat kayo sa akin guys kung mapanood nyo to ah. Ginawa ko pa kayo ng magandang ano, background. Para naman eh, maganda yung inyong pag-loving-loving, ah, di ba? So, nag-effort pa ako niyan guys. Nagpabalibalintong pa ako niyan para makuhaan kayo. <laughs> Shoot. Pero totoo yan. Kasi natuwa lang ako sa inyo. So, yan ang ganap ngayong gabi guys. So, day two, andito pa rin kami sa Pasay. So, ngayon guys, andito ako sa hospital. Hindi ko alam kung saan hospital eh, kasi nakalimutan ko. So, andito kami para mag-donate ng dugo. So, yan nakita nyo. Yung palingon-lingon na buntis na yan. Siya yung dahilan kung bakit nandito kami sa hospital. Shout! Di, hindi guys, kailangan niya kasing salinan ng dugo. So, I volunteered na magsalin din ng dugo at siya si Insan Pony. Si Insan Pony, poging pogi. So, mag-ano din siya, mag-donate. First time niya guys, mag-donate. So, sana, sana talaga ano, maging successful. So, dyan nga guys, hinanap namin yung blood bank. So, tingin-tingin kami sa left and right. <laughs> Ayan. So, shoutout nga pala sa mga staff de Deru. O, diba? Mga staff dito guys, hindi ko alam kung Bangladesh or Indian. Pero more on foreigner po yung staff ng hospital dito. Shoutout po sa doktor na nag-aasikaso sa pinsan ko. Thank you po.
So, yun guys, hindi ako nakakapag-donate ng dugo dyan. So, sayang kasi ah, hindi daw ako pwede. Balik na lang daw ako pagka Monday. So, yun guys. So, may rason kung bakit hindi ako nakapag-donate ng dugo. At saka ayaw siguro din ni Universe pa kasi nga uh, may rason, syempre. So, hindi na natin babanggitin dito sa video guys. So, ang magpapa, magdo-donate na lang dyan ay si Insan Pony. Kaya good luck sa'yo, boy! So, yan lang ang ganap guys for today's video. Salamat. Bye-bye!